Kidlat News Updates.
Mga balita ngayon, DPWH Secretary Manuel Bonoan hindi magbibitiw sa pwesto. 10 DPWH officials sa Bulacan posibleng makasuhan. Korina Sanchez at Julius Babao pumalag sa post ni Mayor Vico Sotto. Bagyong Isang nakalabas na ng PAR. Panibagong LPA pumasok sa bansa.
Ako po si Cesar Soriano para ihatid ang mga nangungunang balita sa buong kapuluan. Ngayon.
Iginiit ni Department of Public Works and Highways o DPWH Secretary Manuel Bonoan na magpapatuloy ito sa kanyang trabaho sa kabila ng mga panawagang magbitiw ito sa pwesto bunsod ng pagkakaungkat ng mga maanomalyang flood control projects ng ahensya. Saad ni Bonoan, nais ng Pangulo na ipagpatuloy niya ang investigasyon. Nagpahiwatig din ang kalihim sa posibleng cleansing sa loob ng ahensya upang alisin ang mga umano'y sangkot sa korupsyon at ghost flood control projects. Kabilang sa posibleng kasuhan ng 10 opisyal ng Bulacan First District Engineering Office kung mapatutunayang dawit sila sa irregularidad sa proyekto sa probinsya. Kasalukuyang naka-floating status ang mga nasabing opisyal. Pumalag ang news anchors na sina Korina Sanchez at Julius Babao sa naging social media post ni Pasig City Mayor Vico Sotto na kumukwestiyon sa kanilang pag-feature sa mga kontrobersyal na personalidad para linisin ang mga pangalan nito kapalit umano ng malaking halaga. Sa magkahiwalay na statement, pareho nilang itinanggi na tumanggap sila ng 10 milyong piso para kapanayamin ng mag-asawang kontraktor na sina Sara at Curlee Discaya sa kani-kanilang mga programa na layunin ay ibida ang rags to riches story ng dalawa. Saad pa ni Sanchez, maituturing na cyber libel ang mga paratang na sumisira sa reputasyon niya o ng kanyang mga programa. Sa nag-viral na post ni Mayor Sotto kamakailan, pinuna ng alkalde ang aniyay pagbibigay atensyon ng ilang mga mamamahayag sa mga kontraktor na pumapasok sa politika at handang magbayad para interbyuhin sila. Hindi man direktang pinangalanan, kalakip ng post ang screen grabs mula sa mga programa nina Sanchez at Babao, tampok ang mag-asawang Discaya na may-ari ng St. Timothy Construction Corporation na isa sa malalaking kontraktor ng DPWH. Si Sara ay nakalaban ni Sotto sa pagkaalkalde noong nagdaang eleksyon. Nakalabas na ng Philippine Area of Responsibility o PAR ang bagyong Isang, habang panibagong low pressure area o LPA ang pumasok sa bansa. Perwisyo ang iniwan sa Hilagang Luzon ng Isang at nahatak pa nito ang habagat na nagdala ng pag-ulan sa iba pang lugar sa bansa. Nitong Sabado ng umaga naman nang pumasok sa PAR ang LPA na huling namataan kulang-kulang 800 kilometro ang layo mula Southern Mindanao. Nagsimula ng magdala ng pag-ulan ng trough o extension nito sa ilang parte ng Central at Eastern Visayas at sa malaking bahagi ng Mindanao. Inaasahan namang panandalian lang itong magiging tropical cyclone na tatawaging Jacinto.
Para sa Kidlat News Channel, ako si Renz Lenon, nag-uulat.
Ako po si Cesar Soriano, kasama nyo sa bawat pagbuto ng balita.